Kumusta mga kasaliksik? Ang ating malawak na karagatan ay hindi maitatangging nababalot ng napakaraming sekreto at misteryo, kung saan pati na rin ang mga isdang naninirahan dito ay sadyang kakaiba, na nagiging dahilan para mahirapan tayong paniwalaan na sila ay tunay at totoo. Kaya mula sa lahi ng pating na halos 100 milyong taon na ang tanda hanggang sa nakapangingilabot na isdang mayroong napakasarap na lasa, ay pag-usapan natin ang 10 hayop mula sa dagat na nagkamali ang kalikasan sa paggawa. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Frilled Shark. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang lahi ng pating na sa sobrang katandaan ay itinuturing na nating isang nabubuhay na fossils? Ito ay ang frilled shark na hindi lamang kilala dahil sa kanilang kakaibang itsura na sadya namang nakapangingilabot makita, kundi pati na rin sa impormasyon na nadiskubre ng mga eksperto na nabuhay na raw ang lahi ng pating na ito sa ating planeta 80 milyong taon nang nakararaan, na nagpapakita kung gaano nakatanda ang uri ng mga frilled shark. Naninirahan sa malalim na parte ng ating karagatan ang mga pating na ito, kung kaya't malabo na makasalubong natin sila sa ating karagatan. Ngunit dahil hindi din naman daw sila agresibo, ay hindi tayo dapat matakot kung sakaling makita natin sila. Number 9, Glowing-sucker Octopus. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang kailaliman ng ating karagatan ay hindi nasisikatan o natatamaan ng sinag ng araw, kung kaya't karamihan sa mga uri ng hayop na naninirahan dito ay mayroong kapabilidad na gumawa ng sarili nilang mga liwanag, kagaya na lamang ng glowing-sucker octopus na ginagamit ang kakayanan niya na gumawa ng ilaw upang akitin ang mga maliliit na organismo na kanyang pwedeng kainin at takutin naman ang mga mababangis na hayop na posibleng umatake sa kanya. Sa kasamang palad ay dahil nasa ilalim ng parte ng ating karagatan naninirahan ang uri ng pugitan na ito, ay sadyang kakaunti pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa kanila, kagaya na lamang ng paraan nila ng pamumuhay at kung ano ang likas na kumakain sa kanila. Number 8, Scotoplanes. Alam mo ba na mayroong isang uri ng nilalang na naninirahan sa ating karagatan na dahil sa kanilang itsura ay binansagan silang baboy dagat? Ang hayop na madalas tinatawag na sea pigs ay ang mga Scotoplanes. Na maniwala ka man o sa hindi ay isang uri ng sea cucumber na hindi kagaya ng kanyang mga kamag-anak na gumagamit ng maliliit na mga binti para makakilos sa sahig ng dagat, ay may mahahaba naman at mapapayat na binti ang mga Scotoplanes na hindi lamang nila ginagamit upang makapaglibot-libot sa kanilang paligid, kundi pati na rin makahanap ng kanilang makakain, kung saan ang bibig din ng nilalang na ito ay may mga galamay na nagsisilbing instrumento ng hayop upang makahanap ng mga patay na organismo o halaman sa ilalim ng buhangin na agad din naman nilang kakainin.
Number 7. Ribbon Worm. Sadya namang napakarami sa atin ang nandidiri at kinikalabutan sa tuwing nakakakita tayo ng mga bulate. Pero alam mo ba na may isang uri ng bulate na hindi lamang natin dapat katakutan dahil sa kanilang itsura, kundi pati na rin sa kanilang kayang idulot sa atin? Sila ay ang mga ribbon worm o kilala rin sa proboscis worm na maniwala ka man o sa hindi, ay nagtataglay ng parehong lason na mayroon ng mga pufferfish na nagpapakita lamang kung gaano kalaking kapahamakan ng matatamo ng taong minalas na madikit dito, kung saan ang lason mula sa uod ay magdudulot ng pagkaparalisa at kahirapan sa paghinga na talaga namang madaling makakapatay kung hindi agad maagapan. Dahil din manipis lamang ang pangangatawan ng mga ribbon worm ay maaaring madikit na pala tayo dito nang hindi natin namamalayan. Kung kaya't sa tuwing lumulusong tayo sa tubig ay dapat parati tayong alisto sa ating paligid dahil posibleng papalapit na pala tayo sa ating sariling kamatayan. Number 6. Stonefish. Sadyang napakaraming hayop sa ating karagatan ang dapat nating pakatandaan at parating pag-ingatan, kung saan kagaya ng ribbon worms ay ang mga stonefish din ang isa sa dapat natin iwasan sa tuwing pumupunta tayo sa malalim na parte ng tubig, kung saan ang uri ng isda na ito ay mayroong kakaibang itsura na nagsisilbing kanyang balat kayo, dulot na meron silang kulay na kagaya ng mga bato sa dagat na ginagamit ng hayop para makaiwas mula sa mababangis na hayop na posibleng manghuli sa kanila. Hindi lamang ang kanilang pagbabalat kayo ang nagsisilbing proteksyon ng mga stonefish sa kanilang sarili. Dulot ng likod ng isda ay napupuno ng mga tinik na kung matapakan ng isang malas na tao ay agad natutusok sa kanilang talampakan na madaling makakapatay ng kahit na sino. Dulot ng isda na ito ang tinuturing na pinakamakamandag na isda sa ating planeta na nagpapakita lamang kung gaanong hindi mo gugustuhin madikit sa kanila. Number 5. Sarcastic Fringehead. Sigurado ako na kung makikita mo ang uri ng isda na ito na kung tawagin ay Sarcastic Fringehead ay parehong magugulat at matatakot ka. Sa kadahilanan ng kahit na maliit lamang ang kanilang pangangatawan ay mayroong kakayanan ng mga Sarcastic Fringehead na ibuka ang kanilang bibig ng napakalaki na talaga namang nag-iintimida sa kahit na sinong makakakita sa kanila. Hindi lamang din ibang nilalang ang handang kalabanin ng Sarcastic Fringehead kundi pati na rin ang kanilang mga kauri, kung saan nagpapalakihan sila ng mga bunganga sa tuwing sila ay nagtatalo sa teritoryo, kung saan ang isdang may mas malaking bunganga ang mananatili at maninirahan sa lugar, habang ang matatalo naman ay mapipilitang maghanap ng ibang magiging teritoryo. Number 4. Gulper Eel.
Kung pag-uusapan lamang natin ang malaking bibig, ay kakaunti lamang ang may kayang tumalo sa larangan na ito kaysa sa Gulper Eel na maniwala ka man o sa hindi ay mayroong bunganga na mas malaki pa kaysa sa kanilang katawan na nakatutulong daw upang makain ng igat na ito ang mga hayop na mayroong higit na mas malaking sukat kaysa sa kanila, na nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang naitutulong ng kanilang bibig para madaming pagpili ang hayop na makain ng mga Gulper Eel, lalo na't naninirahan sila sa malalim na parte ng ating karagatan na talaga namang mahirap paghulihan ng kahit na anong pagkain. Dahil nasa malalim na parte kadalasang matatagpuan ng mga igat na ito, ay sadyang bibihira lamang natin silang makita, kung kaya't hindi na sapat ang ating nalalaman patungkol sa mga Gulper Eel kung saan hindi pa natin tuluyang nasisigurado kung paano ba sila kumikilos at naninirahan sa malalim na parte ng ating karagatan. Number 3. Fangtooth Fish. Ang isa sa pinaka nakakatakot at napangingilabot na isda sa buong karagatan ay ang Fangtooth Fish na kung iyong makikita ay talaga namang magbibigay sa iyo ng bangungot. Sa kadahilan ng kahit na maliit lamang ang katawan ng isda na ito, ay sadyang may matatalas at mahaba silang mga pangil na ayon sa mga eksperto ay ginagamit ng hayop upang atakihin at patayin pa ang ibang mga nilalang na may mas malaki sa kanilang sukat na pangangatawan na nagpapakita lamang kung gaano ka-agresibo at katapang ang isda na ito. Dahil din sa mababaw na tubig lamang naninirahan ng mga Fangtooth Fish, hindi kagaya ng karamihan sa ating natalakay sa ating listahan, ay mas madalas natin silang makakasalamuha at makikita na maaaring maglagay pa sa atin sa kapahamakan kung sakaling tayo ay malasin at tatakihin ng isda na ito. Number 2. Japanese Spider Crab. Ang isa sa pinakakakaiba at nakakagulat na uri ng alimango na iyong makikita ay ang Japanese Spider Crab na mapapansing mayroong mahaba at payat na mga kamay kagaya ng sa mga gagamba na hindi maitatangging naglalaman ng madaming mga karne na naging dahilan para madaming mga mangingisda ang manghuli dito. Dulot na maraming mga taong may gustong sumubok na magluto at tumikim sa mga alimango na ito na napag-alaman na mayroong masarap na lasa. Kahit na malaki din ang pangangatawan ng Japanese Spider Crab ay hindi sila agresibo, kung kaya't kakaunti lamang ang natatakot sa hayop na ito na nagiging dahilan para mas mapabilis ang kanilang pagkakahuli at unti-unting pagkaubos. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang kakaibang isda na tila ba binubuo lamang ng pinagdikit na dalawang buntot at mata sa gitna ng kanyang katawan na kahit mukhang imposibleng magkatotoo ay maaari pa din daw itong mangyari, lalo na't sa mga mutation na naidudulot ng ating mga kemikal at nuclear waste na itinatapon na lamang sa tubig. Number 1. Monkfish.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo ng isda na ito na tinatawag na monkfish na kahit pa merong hindi kaaya-ayang itsura ay itinuturing na isa sa pinakamasarap na isda sa lahat? Ang monkfish ay isang uri ng isda na merong flat na pangangatawan at malapad na bunganga. Ngunit sadyang pinakapopular ang hayop na ito dahil sa kanyang lasa sa tuwing siya ay ginagawa ng potahe. Dulot na kapareho daw ng lasa ng isda ang lasa ng mga lobster na nagpapakita lamang kung bakit madaming mangingisda ang nanghuhuli dito para lamang ibenta nila sa merkado. Parehong eksperto daw dapat ang taong manghuhuli at magluluto sa isda na ito. Dulot na agresibo sila sa mga tao at sadyang nababalot din ang kanilang katawan ng madulas na mucus na nagiging dahilan para mahirapan silang mahiwa at maihanda para makain. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang posible nating matagpuang naninirahan sa ating karagatan. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga nilalang na ito ang tingin mong pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.